Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin, sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So ngayon pong pag-usapan po natin ay patungkol po sa mga nagaganap po sa mga huling araw, dahil nandun na po tayo, no po? So ang importante po, alam natin kung ano po nangyayari. Tama po? Ang paksa po natin ngayon, sino si Gog, Magog, Tarshish at ibang bansa sa Ezekiel 38. Nagtatanong po ang marami kung ang lumalalang kaguluhan sa Middle East ay nagbabadya ng malaking digmaan sa mga darating na araw. Mababasa po natin sa Ezekiel 38 na maraming lupain po ang magsasama-sama para kalabanin o makipaglaban sa bansang Israel. So tingnan po natin kung ano-anong mga bansa ang magkakaisa laban sa Israel. Basahin po natin ang nakalagay po dito sa Ezekiel 38, 2 hanggang 6. Ang tao, humarap ka sa lupain ng Magog at magsalita ka laban kay Gog na pinuno ng Meshech at Tubal. Sabihin mo sa kanya na akong Panginoon ang nagsasabi, Gog na pinuno ng Meshech at Tubal, kalaban kita. Ihaharap kita at kakawitan ko ang kawil ng kawil, ang panga mo. Hihilahin kita kasama ang buong hukbo mo, makabayo, armadong mga kabayo at mga napakarami mong sundalo, na may malalaki at maliliit na kalasag at nasa sandatahan ng espada. Sasama sa kanila mga sundalo ng Persia, Ethiopia at Libya na may mga kalasag at helmet, kasama rin ang Gomer at Beth-togarma sa Hilaga at ang lahat ng sundalo nila. Maraming bansa ang sasama sa iyo. Yan. So, nabanggit po rito, Gog, Magog, Meshech, at Tubal. So, ang salitang Gog po ay isang salin po ng Rosh. Salitang Rosh, ito po ay lupain sa Hilaga ng Black Sea o Dagat na Itim. Tumutukoy po sa makabagong o mga bahagi nito sa hilaga ng Black Sea. So yung salitang Magog po, ang sinaunang lupain ng mga Scythians, ang tawag natin ngayon dito, gitnang Asia o the Stans. Nakabilang po ang ilang bahagi po ng Afghanistan. Meshech, o kaya Meshech, yan po ang spelling, sa bandang Turkey po ito. Tubal sa bandang Turkey rin. Persia, ang sinaunang lupain ng Persia ay sa bandang Iran. Persia ang tawag sa Iran hanggang taong 1935. Ethiopia na tinatawag din Cush. Hindi ito makabagong Ethiopia, kundi ang lugar na tinatawag ngayong Sudan. Ngayon, North Cush ay hindi po Ethiopia na makabago po, kundi ilang bansa sa Sudan, ano po.
Ito pong Sudan.
So yung Put naman po, makabagong Libya, at marahil kabilang ang hilaga ng bansa sa North Africa. Ang salitang Gomer po, ang lugar na Gomer, ay matatagpuan po sa bandang Turkey. Ang Beth Togarmah sa loob po ng Turkey. So hindi man kasama po sa listahan ang ibang bansa na inaasahan natin na makalaban ng Israel. Hindi po ibig sabihin po na hindi sila kasama, no, sa mga makikipagdigma. Pero nakatuon pong propesiya na ito sa Ezekiel sa talagang mga kalaban ng Israel. So nabanggit po sa Ezekiel 38, ang maraming bansa na bubuo ng alyansya at lulusubin ng Israel. Pero sa talatang 13, nababanggit ang dalawang grupo na kokontra sa alyansya na ito. Ang Sheba at Dedan na na-identify po ng mga bansa sa peninsula ng Arabia, Saudi Arabia, at mga bansang konektado. Pero sino ang mga mangangalakal po ng Tarshish? So, 24 na beses po makikita ang salitang ito, ang katagang mangangalakal ng Tarshish.
Sa Old Testament, pinangalan po, ang lugar na ito na Tarshish sa isang tao, lalaki, na ganito po ang pangalan. Yan po. Yan po makita niyo sa Genesis 10:4. At makita niyo rin po sa Unang Kronika 1:7. Pagkatapos tumakbo po sa Tarshish si Propetang Jonah para takasan ang utos ng Diyos na mangaral siya sa mga taga-Ninive o ngayon po makabagong Iraq. Yan po, ang Ninive. So, mababasa natin ang tungkol sa mga barko ng Tarshish na nagpapahiwatig na anumang barko na bumabiyahe ng malayo. Ano po? Kinikilala ng historian na si Josephus ang Tarshish na Cilicia. Samantala po, ay iba naman katimugan ng Espanya, no? Ang alam nila na Tarshish. So naisip ni Jonah na lumayo papunta ron para makatakas sa tawag ng Panginoon na pumunta siya sa Ninive. So, pwede rin tumukoy po sa mahigit sa isang lokasyon. So, hindi lang po sa isang lokasyon, kundi sa ibang lokasyon ang mga barko ng Tarshish at lahat ng mga nayon nito. Sinasabi po ng maraming scholar, maaring sinasuggest nito lungsod na Tartetos o Tartesos, sa Spain. At ang mga mangangalakal at nayon nito, maaring maging metaphor po sa kanluran, po, o West. Kabilang po ang Western Europe at Amerika. Diba? So kung ganito po ang kaso, masasabi natin na tugma ito sa mga nangyayari ngayon sa mundo kung saan kontra sa pakikigma ng mga bansa sa Middle East sa Israel ang mga kanluraning bansa. So hindi po nila kayang pigilan, ano po, itong mga Western countries na to, ang pakipaglaban ng mga nakapaligid na bansa sa Israel. Pero meron po silang international voice. Ano po? Naririnig po ang tinig po nila sa buong mundo. Ano po? Dahil po sa, syempre, napapanood natin po sa mga balita, no? Kaya pinapahayag po nila sa United Nations.
So nagkatotoo po na ang mga propesiya na nagbabantang giyera laban sa bansang Israel. Ito, nagkakatotoo na. Sa balita po natin, nakahanda na po ang mga Palestinians na gustong burahin sa mapa ng mundo ang bansang Israel. So, ibig sabihin po sa atin nito, buhay ang Diyos. At ang bansang Israel po ay patotoo na buhay ang Panginoon. Kasi iniwan po niya na parang tanda niya po ang bansang Israel. Siya po ang humirang sa Israel at siya rin ang magtatanggol po sa kanila. At wala pong makakadaig po sa kanila magpakailanman. Diba? So kahit na palabasin nila na napakasama ng Israel dahil binobomba yung mga karatig bansa, pati mga bata, pinapasama nila ang itsura ng Israel para magalit ang buong mundo. Pero nakakalimutan nila na iniwan ng Diyos sa mundong bansang Israel para maging patotoo niya na siya'y buhay. Ano? At siya po ang kikilos alang-alang po sa mga tao, mamamayan na pinili po niya. Ano? So nawa po magpalakas po ng loob po natin na totoo ang salita ng Diyos, ang banal na kasulatan, at hindi po papalya ang anumang binigay ng Diyos na mapangako. Iniwan niya mga pangako sa atin. Dahil po, nandyan po ang Israel na kanyang patotoo para sa atin. Po? So, hindi po nila kayang tapakan, hindi nila kayang durugin ang bansang Israel. Magsama-sama pa ang lahat ng bansa. Dahil ang Diyos ang nasa likod po nila. At lagi pong nakatingin ang Diyos sa kanila. Sila po ang apple of the eye ng Panginoon. Tama po? So, wag po nating susubukan na galawin ang mahal ng Panginoon. At yan po yung bansang Israel. Pag sinubukan po natin, ang ginagalit po natin, ang Diyos na humirang sa kanila. Tama po? So, wala po tayong pwedeng ipagmalaki sa Panginoon. Tayo po ay tao lang, po. So, kahit na ang nagpapakilos po sa atin ay kampo ng kadiliman, wala po silang laban, po? Laban sa makapangyarihang Diyos. Tama po? So, natampo ko na po sa isa sa mga video dito ang tungkol po sa Labanan sa pagitan po ng mabuti at masama, ng dyablo na masama at ng Diyos na mabuti. So, hindi po magkapantay ang labanan, tama po? Dahil ang Diyos po ay creator, tama po? At ang kalaban po niya ay isang nilalang lang niya, tama po? Na binigyan niya ng buhay at naghimagsik sa kanya. So, anong pong laban po ng creation? Ano po? Sa creator of the universe. Wala. Tama po? So, ang Diyos pinili ang bansang Israel. At siya rin po ang magtatanggol dito at mag-iingat dito. Nakalagay po sa aklat ng mga Salmo na ang tagapag-ingat ng Israel ay hindi natutulog. Ano po? At hindi po aantok-antok. Tama po? So, ang Diyos po natin, binabantayan ang kanyang minamahal na bansa. Yun. So, kahit magsama-sama pang lahat ng bansa, Gog, Magog, Meshech, Tubal, Tarshish, at sino pa dyan, ano po, lahat po sila ay magagapi, ano po, ng bansang Israel. So, purihin po ang Panginoon, ano po, dahil meron tayong pwedeng pagtuunan, ano po, ng ating pananampalataya na ang Diyos po natin ay tunay. Ang Diyos po natin ay buhay. At nag-iwan po sa atin ng alaala po niya, ng mga pangako niya po sa bansang Israel na hindi po kailanman mabibigo. So kung kayo po ngayon lang po nakapakinig ng mga ganitong klaseng programa at na-inspire po kayo na manalig sa Diyos, no? Para tayo ay mapabilang sa pinaghaharian niya. Ngayon po, ini-invite ko po kayo na pagsisihan na po natin lahat ng kasalanan natin at talaga natin ang buhay natin sa Panginoon sa magitan ng pagtanggap po natin kay Jesucristo bilang sarili nating Panginoon at tagapagligtas. So, hindi po tayo maliligtas ng relihiyon, hindi po tayo maliligtas ng kung sino-sinong tao na tinatawagan natin. Isa lang po ang tagapagligtas at yan po si Jesucristo. Ano po? Hindi natin kaya ligtas ang sarili natin kahit na araw-araw pa tayo magpapako sa krus. Hindi po natin kayang iligtas ang sarili natin sa walang hanggang apoy na impyerno. Ang kailangan natin, pananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos dahil siya po ang Diyos na nagkatawang tao Para pwede po siyang mamatay para sa atin. At maging kapalit po natin, ano po, na umako ng kasalanan natin at maparusahan para sa atin. Nang sa ganon, mapatawad tayo ng Diyos. Ay lipat sa atin ang kabanalan ng Panginoong Jesucristo at maging anak tayo ng Diyos. Kung tayo po ay sasampalataya. So, kailangan po natin ng faith sa Panginoong Hesus. Ano po, hindi po pananampalataya sa sarili natin, at pananampalataya sa isang sekta. Kailangan natin ampalatayanan ang bugtong na anak ng Diyos. Na siya po ang Diyos na nagkatawang tao, namatay, inalay ang buhay niya para sa ating kaligtasan at katubusan. So ngayon po, ini-invite ko po kayo na sumunod po sa panalangin na to ng pagsisisi sa mga kasalanan po natin. Ibig sabihin, talikdan na po natin yung mga kasamaan natin, kasalanan, at paghariin natin si Jesucristo. Magpalinis tayo sa Kanya ng Kanyang banal na dugo para tayo ay mahugasan sa lahat po ng kasamaan po natin at maging katanggap-tanggap po tayo ang pagsamba natin sa Diyos sa pangalan ni Jesus. So, sumunod po kayo sa panalangin na to, Lord God. Maraming po salamat, Panginoon, sa salita po ninyo na narinig ko po ngayon tungkol po sa mga darating na araw na malapit na pong digmain ng ibang mga bansa ang Israel, Panginoon. Pero kayo po ang magtatanggol sa bansang pinili ninyo, Panginoon. At sa sino man, Panginoon, na mananampalataya po o sasampalataya sa inyo. Panginoon, inamin ko po na ako po'y nagkasala. Hindi po karapat-dapat, Panginoon. Sa inyong harapan, Lord God, humihingi po ako ng tawad, Panginoon. Linisin niyo po ako sa lahat po ng aking karumihan, ng aking kasamaan, Panginoon, sa magitan ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesus. Lord, patawarin niyo po ako, Panginoon. At Panginoong Jesus, binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap ko po kayo ngayon bilang aking sariling tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Kayo na po ang maghari sa aking buhay, Panginoon. At kayo na rin po ang magpatakbo ng buhay ko, Panginoon. Simula sa araw na to, mabubuhay ako para sa inyo lamang, Panginoon. At maglilingkod sa inyo hanggang sa ulihin niya. At Panginoon, bigyan niyo rin po sa akin ng banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang inyong salita, ang Biblia, at maisapamuhay ko po ito sa araw-araw na pamumuhay. At mapagtagumpayan ko po lahat ng lalang ng dyablo.
Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na binibigay niyo rin sa akin dahil ako ngayon ay sumasampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Marami pong salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo sa akin at sa napakadakilang plano niyo para sa buhay ko, Panginoon. Hindi niyo hinayaan na mapahamak ang kaluluwa ko, Panginoon, at mapawalay sa inyo. Thank you, Lord, sa lahat-lahat po ng ginawa ninyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, manalangin po kayo, magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo, kahit gaano pa iyang kalaki. So, para lumago kayo sa pananampalataya, basahin niyo po ang Gospel of John para makilala niyo si Jesucristo at maintindihan niyo ang plano ng Diyos. Pangalawa po, maghanap kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral. Hindi po doktrina ng tao, hindi tradisyon ng simbahan, hindi po pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas mula Genesis and Revelation. At ang mga tao po hindi binabawalan na magbasa ng Biblia na kanilang mga ministro, pastor, kundi malaya po sila na magsaliksik ng salita ng Diyos. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan ang tinataas po, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi tinataas ang pangalan ng pastor, ginagawang appointed son of God, hindi po tinataas ang pangalan ng sekta, hindi pangalan ng reliyon, kundi isang pangalan lang, Panginoong Jesucristo, dahil siya lang po ang nag-iisang daan patungo sa Diyos. At sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan ang kumikilos sa kalagitnaan ang banal na Espiritu, binabagong buhay ng mananampalataya at tinutulungan sila sa pagsamba at paglilingkod sa Diyos. At huwag na huwag po natin kakalimutan na makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso po natin. Hindi na po natin kailangan mag-memorize ng dasal, hindi na po natin kailangan ng rosaryo, hindi na natin kailangan ng imahe ng rebulto, dahil ang Diyos po ay buhay. Ano po? Nakikinig ng panalangin at sumasagot po sa atin. So kung may mga feedback kayo, suggestion, comment, share nyo lang po sa akin o kayo mag-tweet kayo, mag-email kayo, pwede rin. Ano po, dyan po sa nakalagay sa na address sa baba. Pwede rin kayo mag-comment dyan sa baba, ano po. May space sa ilalim po ng video na to. Kung meron kayong gustong sabihin, ano po, may mga prayer request din kayo. At kung kayo po kanina ay nakasabay sa panalangin natin ng pagtanggap sa Panginoon, pagsabihin niyo po sa mga kapitbahay niyo kakilala na Kristiyano na kayo, napatawad ng lahat ng kasalanan niyo at papunta na kayo sa langit.
At kung na-bless po kayo sa video natin na to, pamalitan nyo rin may sagot ang Diyos sa mga tanong nila sa buhay. Ano po? Hindi nila kailangan mga pasadilim o pilitang manood ng dating daan na hindi naman sinasagot ang tanong nila, kundi pinapaikot lang ng mga tao at ang gusto lang gawin, pasalihin kayo sa panibagong sekta. Hindi po sekta ang kailangan po natin para mapunta sa langit, kundi tamang relasyon sa Diyos. Ano po? So, kung kayo naman po hinihipo na makiisa sa ministry nito, tumulong na makapagpatuloy tayo na maghayag ng mabuting balita ng kaligtasan, welcome po yung tulong na panalangin at tulong pinansyal. So, ang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.